Mapagpalang umaga po sa inyo mga bro, mga sis. Yan, nandito pa rin po kami ngayon sa Bolinao. Ayan po, may malaking barkong dumadaan. Uh, maglalakad-lakad po kami dito ngayon sa uh, Dalampasigan po mga bro, mga sis. Ayan po, tama-tama po, mga alas sais pasado na po. Ayan. Try po namin maghunting-hunting ni Sis Liza. Maglalakad-lakad po kami. Saka maganda po maglakad at exercise po ito sa tabing dagat. Ganitong oras po, masarap po maglakad-lakad. Presko. Tapos medyo ano po, low tide. Ayan po, kitang-kita may mga batong nakalitaw. Pamaya po ito, mag-high tide na. Kaya sinasamantala po namin na maglakad-lakad sa tabing dagat. Saka maganda po ito sa ating mga kalusugan, mga bro, mga sis. Ayan po. Try po din namin maghunting-hunting. Baka may nakita po kami na kakaiba dito mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, oh. May malaking barko pa sa gilid, oh. Nasa may gitna ng dagat. Ayun po. Ayan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. May malaking barko. Kasi ito pong lugar na ito ay malapit na din sa ano, West Philippine Sea. Ayan. Low tide po ngayon. Pamaya-maya pong pahapon sigurado ito mag-high tide na naman. Ayan po. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan, nakita po tayong kakaiba. Ay. Ayan po, corals. Corals po yan mga bro, mga sis. Ayan. Meron din po ayan po mga bro, mga sis, oh, tamilok. Ayan, mutya po ng tamilok yan. Ayan po. Oh. Ayan. Tamilok po to mga bro, mga sis, yan, oh. Mutya po ng tamilok. Ah, Ayan po oh. Ayan. Mga tamilok. Tamilok din po to kaso hindi siya libon. Ayan, mutya po ng tamilok mga bro mga sis oh. Ayan po. Ayan po oh. Nakatagpo po tayo, maliit lang pero okay po yan. Ayan oh. Tamilok mga bro mga sis. Ayan po oh. Nandun po si na Sis Liza yun, nagpipicture picture. Ayan. Ayan po sila Sis Liza. Ayan po. Ayan. Sinasamantala po mag-picture picture habang low tide. Ayan po sila oh. Ayan, ayan po sila.
How are you? Good morning, everybody.
Good
Thank you to all
Ayan.
morning!
viewers and subscribers. Dito po kami ngayon sa Bolinao Beach Resort.
Ayan po.
Uy, ante, maligo wala kita, oh.
Oo, pwede naman kayong maligo.
Ha?
Pwede naman kayong maligo.
Uy, kuha na mo muna kami ni Brunaldi mo.
Ah, akin ang cellphone mo.
Diyan na.
Ah, sige po mga bro mga sis, hanggang dito na lang muna muli ang aming i-share at mababahagi.
Oh.
Sinapadaan po pala dyan sa aming channel.
Halika de. Oh, ante, maluglob. Bakit
Paki-subscribe, like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po.